Narinig mo na ba ang kwento ng isang binata sa Amerika na naglakas loob humarap sa isang bangkilan, isang nilalang na nilamon ng sumpa at gabi? Isang halimaw na hindi niya piniling maging ganito, pero maaari pa bang mabago ng puso? O baka sa pagtatangkang iligtas siya ng binata, siya mismo ang lamunin ng dilim? Kung gusto mong marinig ang buong kwento, manatili hanggang dulo dahil bawat sandali ay puno ng hiwaga at kaba. At kung nais mo pa na mas matitinding kwento ng kababalaghan, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento, baka ang susunod na kwento ay mula mismo sa iyo. Sa gitna ng malamig na gabi sa isang maliit na bayan sa Amerika, may binatang naglalakad mag-isa sa kahabaan ng kalsadang tinatabunan ng mga anino ng punong kahoy. Tahimik ang paligid, pero ramdam niya ang kakaibang presensya na tila sumusunod sa bawat hakbang niya. Kung alam mo lang, bulong ng binata sa hangin, ako ang magpapabago sa iyong sumpa. Sa hindi kalayuan, nakatanaw ang isang nilalang, isang aswang na bangkilan, nakasilip mula sa lilim ng poste, ang mga matay kumikislap na parang gutom na hayop. Ngunit imbes na takot, kakaibang tapang ang bumalot sa binata. Pinikit niya ang mga mata at inalala ang aral na iniwan ng kanyang yumaong lola na isang manggagamot sa Day community doon sa Amerika. Ang tunay na dilim, hindi tinatalo ng apoy o kutsilyo. Tanging puso lamang ang kayang bumago rito. Kaya't sa halip na tumakbo, humakbang siya palapit. Huminto ang bangkilan, tila naguguluhan. Sanay siyang pagtakpan ng dilim at habulin ang biktima, ngunit ngayong gabi, naroon ang isang kabataang hindi natitinag. Bakit hindi ka natatakot? Malamig na tinig ng bangkilan, parang bulong na dumadaan sa loob ng kanyang dibdib. Dahil alam ko, sagot ng binata, na hindi ka isinilang para maging halimaw. Namilog ang mata ng aswang. Hindi pa kailanman may nagsalita sa kanya ng ganoon. At sa pagitan ng kanilang titig, may biglang bugso ng hangin, napatay sindi ang ilaw ng poste, at tila sumulpot ang anino ng nakaraan. Ang bangkilan noon ay isang babaeng day, nakatira sa gilid ng bayan, nagdurusa sa sumpang hindi niya pinili. Ramdam ng binata ang bigat ng kanyang kwento, ngunit naroon din ang tanong na bumabalot sa kanya, paano niya mababago ang nilalang na ito, kung ang mismong dugo at gabi ang nagdidikta ng kanyang pagkatao? Bawat tibok ng puso niya ay lalong nagpapalapit sa kanila, at ang bangkilan, imbes na umatek, ay biglang umatras, hawak ang sariling dibdib na tila may apoy na naglalagablab mula sa loob. Hindi mo naiintindihan, sigaw niya, kapag sinubukan mong baguhin ako, baka ikaw ang mawala. Pero hindi umurong ang binata. Lumapit pa siya, at sa isang hakbang na iyon, parang gumuhit ang linya sa pagitan ng dilim at liwanag. At doon, nagsimula ang tunay na laban, hindi laban ng lakas, kundi laban ng puso at pagkatao. Umugong ang hangin na tila may dalang banta, ang mga dahon sa paligid ay nagliparan at ang katahimikan ng gabi ay napalitan ng mabigat na alingawngaw.
Nakatitig ang binata sa bangkilan, habang ang kanyang dibdib ay mabilis na humahampas sa kaba, ngunit hindi siya umatras. Sa loob ng mga mata ng bangkilan, may sumisilip na dalawang mukha, isang halimaw na handang sumakmal, at isang babae na tila humihingi ng tulong. Hindi ka dapat mag-isa, bulong ng binata, halos pakiusap, kung may sumpa, may paraan para buksan ito. Pero kailangan mong maniwala. Napaurong ang bangkilan, nanginginig ang kamay, habang ang matatalas niyang kuko ay kumikiskis sa bakal ng post. Hindi ako nilikha para mailigtas, ako ay nilikha para sumira. Ngunit sa kanyang boses, may halong pighati, hindi lamang galit. Naramdaman ng binata ang bigat noon, ang sakit na tinatago niya sa bawat kagat at sigaw ng gabi. Lumapit pa siya, halos abutin na niya ang bangkilan, ngunit biglang dumilim ang paligid. Nagpatay sindi ang lahat ng ilaw sa kalsada, at mula sa dilim ay lumabas ang anino ng iba pang nilalang, mga matang pula na nakapalibot sa kanila. Ngumiti nang mapait ang bangkilan, hindi ako nag-isa, sila ang aking pamilya ngayon. At kung ipipilit mo pa, ikaw ang magiging susunod na biktima. Humakbang ang mga anino, dumarami ang kanilang presensya, parang bangin ng dilim na handang lamunin ang binata. Pero sa puso ng binata, imbes na takot, lalo pang lumalim ang kanyang panata. Kung pamilya mo sila, hahayaan mo bang manatili kayong bilag ng kadiliman magpakailanman? Nanginginig ang bangkilan, naguguluhan, habang ang mga matang pula sa paligid ay nagsimulang sumiklab na parang apoy sa kadiliman. At sa isang iglap, may naramdaman siyang kakaibang init mula sa binata, liwanag na tila sumisibol sa kanyang mga palad, liwanag na hindi niya maipaliwanag. Dahil ang binata, hindi ordinaryo. May dala siyang lakas na iniwan ng mga ninuno niyang manggagamot, isang lihim na matagal nang nakatago sa kanilang lahi. Ang liwanag mula sa palad ng binata ay unti-unting kumalat, tila apoy na walang init ngunit may bigat na nagmumula sa puso. Nagiba ang ihip ng hangin, at ang mga matang pula na kanina'y nagbabanta ay nagsimulang umurong, nag-alinlangan sa liwanag na bumabalot sa paligid. Napatigil ang bangkilan, napatingin siya sa sariling mga kamay na nanginginig, at sa unang pagkakataon ay nakita niya ang balat niyang hindi ganap na nababalutan ng dilim. Hindi imposible ito, mahina niyang bulong, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Ngunit sa bawat patak ng luha, mas lalo niyang nararamdaman ang apoy na pumipigil sa kanya na muling maging halimaw. Lumapit pa ang binata, mabagal, tila natatakot na baka isang maling hakbang ay mawasak ang lahat. Hindi ako ang kalaban mo, ika niya, ang kalaban mo ay ang sumpang bumihag sa iyo. Pero kung hahayaan mong pumasok ang liwanag, maaari kang lumaya. Biglang umalingawngaw ang isang malakas na sigaw mula sa isa sa mga anino, isang tinig na parang nabibilaukan sa galit. Walang sinuman ang makakaputol ng sumpa. Siya ay atin, magpakailanman. Sumugod ang mga anino, at ang paligid ay parang nilamon ng kadiliman. Hinila ng bangkilan ang binata, itinulak palayo, halos pabulong niyang sinabi, tumakbo ka na, hindi mo alam ang mga nilalang na kinakalaban mo.
Pero tumitig lang ang binata sa kanya, hindi umalis at ang liwanag sa kanyang mga palad ay biglang lumakas, halos sumabog sa tindi. At sa loob ng saglit na iyon, parang nabalot ng araw ang buong kalsada, ang mga anino ay nagsisigawan at naglaho, ngunit isang boses ang naiwan, isang malupit na halakhak na nagmula sa pinakaubod ng dilim. Hindi mo alam, binata, kapag binuksan mo ang liwanag na iyan, hindi lamang siya ang magbabago, kundi pati ikaw. Natigilan ang binata, at ang bangkilan ay nakatingin sa kanya na may halong pag-asa at takot, habang unti-unting naglalaho ang mga anino sa paligid. Habang unti-unting naglalaho ang mga anino, nanatiling nakatayo ang binata at ang bangkilan, kapwa hingal at nanginginig. Sa liwanag na bumabalot sa kanyang palad, napansin ng binata na may mga marka sa balat ng bangkilan, mga ukit na parang sinaunang sulat, nagliliwanag at kumikirot sa bawat tibok ng kanyang puso. Hindi ito basta sumpa lang, bulong ng binata, halos siya na mismo ang natatakot sa nakikita, parang may nakataling kasunduan, isang kasunduang matagal nang nilagdaan. Napapikit ang bangkilan at sa kanyang paghinga ay sumabog ang alaala. Isang batang babae sa the community, iniwan ng pamilya, inalok ng kapangyarihan ng dilim kapalit ng kanyang kalayaan. Isang kasunduan na tinatakan ng sariling dugo. Wala kang magagawa, nanginginig niyang sabi, itong sumpa, hanggang kamatayan ko na. Ngunit lumapit ang binata, inilapit ang kanyang palad sa dibdib ng bangkilan. At sa mismong sandaling dumikit ang liwanag sa balat niya, biglang bumigat ang hangin, at isang malakas na sigaw ang bumalot sa buong paligid. Tumigil ang oras, at sa pagitan ng kanilang mga katawan, may sumulpot na anyo, isang nilalang na matangkad, ang mukha'y nababalot ng usok, ang tinig ay parang nagmumula sa kailaliman ng lupa. Sinusubukan mong sirain ang kasunduan ko, dagundong nito, ang sumpa ay akin, ang kaluluwa niya ay akin, at kung pipilitin mong baguhin ang tadhana, ikaw mismo ang susunugin ng liwanag na hawak mo. Nagliyab ang mga mata ng nilalang at sa paligid nila, nagbitak-bitak ang lupa na parang may apoy na gustong sumulpot mula sa ilalim. Nakapikit ang bangkilan, nanginginig, habang ang binata naman ay pilit pinipigilan ang panginginig ng kanyang kamay na naglalabas ng liwanag. Hindi niya alam kung ang liwanag na iyon ay sapat para labanan ang nilalang sa kanilang harapan, o baka iyon mismo ang sisira sa kanilang dalawa. Umugong muli ang tinig ng nilalang, parang kulog na bumabasag sa katahimikan. Walang makakawala sa akin. Ang dugo at gabi ang aking saksi. Ang kaluluwa ng bangkilan ay akin magpakailanman. Ngunit hindi na umatras ang binata. Ramdam niya ang bigat ng liwanag na naglalagablab sa kanyang palad, ramdam din niya ang bawat patak ng luha ng bangkilan na nahuhulog sa malamig na kalsada. Kung totoo ngang ikaw ang may hawak ng sumpa, sigaw ng binata, kung ganoon, dito mismo matatapos ang iyong kasunduan. At sa isang iglap, itinulak niya ang buong lakas ng kanyang liwanag sa dibdib ng bangkilan. Sumigaw ang babae, hindi sa sakit, kundi sa bigat ng alaala at sumpang pilit kumakalas. Ang mga marka sa kanyang balat ay nagliyab, nagdudulot ng apoy na parang sinusunog ang mismong kasunduan. Gumulong ang usok at ang nilalang na nagbabantay sa kanyang kaluluwa ay biglang napasigaw.
Hindi mo alam ang binuksan mong pinto, binata. Kapag nawala ako, may mas malupit pang hahalili. Nagliyab ang lupa, ngunit ang liwanag ay lalong lumakas, at ang paligid ay nabalot ng init at puting alon na kumakain sa lahat ng dilim. Napasigaw muli ang bangkilan, ngunit kasabay ng kanyang sigaw ay ang pag-iyak ng isang batang babae, ang kanyang dating anyo, na tila unti-unting bumabalik mula sa kawalan. Nang humupa ang liwanag, nakaluhod ang binata, halos mawala ng lakas, at sa harap niya ay nakatayo ang babae, hindi na bangkilan, kundi isang ordinaryong tao, nanginginig at umiyak, hawak ang kanyang dibdib na wala ng marka ng sumpa. Tahimik ang buong paligid. Ang mga anino ay naglaho na at ang malupit na tinig ay nawala sa hangin. Dahan-dahang tumingin ang babae sa binata. "Bakit mo ginawa ito?" mahina niyang tanong, boses na puno ng pasasalamat at takot. Ngunit bago pa man makasagot ang binata, biglang may malamig na ihip ng hangin na dumaan, at sa dulo ng kalsada, may aninong nakatayo, nakamasid, hindi pa rin umaalis. Dahan-dahang humakbang ang aninong nakamasid sa dulo ng kalsada. Ngunit sa oras na sumalubong ang kanyang mga mata sa liwanag na bumabalot pa rin sa binata, bigla itong umatras, at sa isang iglap ay naglaho sa dilim, parang usok na tinangay ng hangin. Tahimik na muling bumalik ang gabi. Naroon pa rin ang lamig, ang katahimikan ng kalsada, ngunit wala na ang bigat ng sumpa. Huminga nang malalim ang binata, halos bumigay ang tuhod sa pagod, ngunit naramdaman niya ang kamay ng babae na mahigpit na humawak sa kanya. Hindi na iyon ang kamay ng halimaw, kundi kamay ng isang tao, mainit, nanginginig, at puno ng pasasalamat. "Hindi mo lang ako iniligtas," bulong ng babae, "ibinalik mo rin ang sarili kong pagkatao." Ngumiti ang binata, kahit manghina, at tumingin sa kanya ng diretso. Walang nilalang na isinilang para manatiling bilag ng dilim. Lahat ay may karapatan sa liwanag. At sa gabing iyon, sa ilalim ng kalsadang binabalutan ng katahimikan ng Amerika, dalawang kaluluwang parehong sugatan ang naglakad palayo sa anino, dala ang pag-asa na kahit gaano kadilim ang sumpa, may pusong kaya magpabago at magbalik ng liwanag.